Sa darating na December thirteen, lahat ng mga mata ay tututok sa Tokyo, Japan para masaksihan ang undisputed bantamweight bout sa pagitan ni Naoya Inoue at Paul Butler. Sa kasalukuyan, suntok sa buwan ang ibinigay kay Paul Butler na manalo na kung tataya ka ng isandaan eh tatama ka ng one two kung nangangarap ka ng gising na pumusta sa Briton. Si Naoya Inoue na nga ba ang magiging kauna-unahang Asian boxer sa kasaysayan na magiging undisputed world champion ng four-belt era? Iyan ang ating babalasahin mga idol at narito ang last three fights ng dalawang boksingero at kayo na ang humusga sa magiging resulta ng laban. Pumapangalawa ngayon sa listahan ng best pound for pound boxers ng The Ring at E S P N ang undefeated three-belt bantamweight unified champion Naoya The Monster Inoue. Sa kasalukuyang record na twenty-three wins with twenty knockouts, hindi nakakapagtaka na ang twenty-nine anyos mula sa Kanagawa, Japan ang isa sa mga pinakamaiinit na boksingero ngayon. Sa karera ng pagiging undisputed world boxing champion sa one hundred eighteen pound weight class, target ni Inoue ang sinasabing last piece ng puzzle na nasa mapa ng United Kingdom. Ang nag-iingat ng yaman ay walang iba kundi ang thirty-four anyos na tinaguriang baby-faced assassin na si Paul Butler na may numero namang thirty-four wins with fifteen knockouts at may dalawang talo. Narito ang tatlong huling laban ng dalawang boksingero. Pinatunayan ni Naoya Inoue ang pagiging halimaw sa ibabaw ng ring ng makalaban ng ating kababayang si Michael Hot and Spicy Dasmariñas noong June nineteen, twenty twenty-one sa Virgin Hotels in Las Vegas.
Protect yourself at all times. Obey my commands. God bless you both. Touch up.
First pro fight.
Mabilis na inaral ni Inoue ang game plan ni Dasmariñas sa round one.
You can line up your power shot. It's like almost an autocorrect with his balance.
There's that left hook again. You see
In range to land is is unnerving. Desmond.
Pagsapit ng round two, delayed reaction ang pagbagsak ng ating kababayan ng abutin ng kaliwa ni Inoue sa kanang ribcage.
He's starting to settle down and land some shots.
There it is.
But then a shot like that'll land.
Left hook to the body.
Knockdown scored by the Monster. fifty seconds to work here.
Pagdating sa round three, parang gutom na pating na si Inoue na hinahabol-habol ang sugatang si Dasmariñas.
Inoue have only lasted a total.
Liver shot ang pinatama ni Inoue to score the second knockdown sa laban.
And again, mm, three-punch combination. Goes back to it again. Oh! Big time shot to the body by Inoue.
It's over.
Pero kahit namimilipit, bumangon pa din ang ating kababayan, but it was too much of Inoue.
Again! My oh my!
Another liver blow, sending our man into the canvas, sabay awat na ng referee. Naitala ang third round knockout win for Naoya Inoue.
October eighteen, twenty twenty sa South Kirkby, United Kingdom. Naikasa ang pagharap ni na Paul Butler at ng kababayang si Ryan Walker para sa eight-rounder bantamweight contest. Magandang comeback fight ito para kay Butler makaraan ng mahigit labing isang buwan ng pamamahinga dahil sa pandemya. Kontrolado ni Butler ang halos kabuuan ng laban dahil sa magaganda at malilinis na patama. At kahit na ginawa ni Ryan Walker ang lahat, kinapos pa din dahil nai-award ang panalo kay Paul Butler sa score na seventy-nine to seventy-three.
Paul Butler!
December fourteen, twenty twenty-one sa Kokugikan, Tokyo, Japan. Maagang Christmas bonus ang natanggap ni Naoya Inoue mula sa hindi pa masyadong matunog na kalaban na si Aran Dipaen ng Thailand. Na-question nga si Top Rank C E O Bob Arum sa pagpili kay Aran Dipaen dahil kung tutuusin mga idol, napakaraming mas kwalipikado at kilalang contender sa bantamweight division. Kaya nga nang inaasahan, dinomina ni Inoue ang tigasing former Muay Thai fighter mula sa umpisa ng laban. Pagsapit ng round eight, inabot ng kaliwa at bagsak si Dipaen. Kumasa pa din ng challenger kaso inabot muli ng left hook kaya't sumuray sabay awat na ng referee. eight round T K O win para sa kampiyon. June twenty-five, twenty twenty-one, nabigyan ng pagkakataon si Paul Butler na lumaban sa bakanteng W B O International Bantamweight title kontra sa Mexicanong late replacement na si Willibaldo Garcia Perez. Agresibo ang Mexicano sa panimula ng laban.
Lands a sharp counter left hook. I think what we can expect,
You know, what Butler be aware of is that he just like does this, just fires, regardless of
Lani and Paul Butler, who has been so good defensively.
covered most of his career, but he's been sublime in, in some fights. He really has.
Kaso, inabot ng kaliwa ni Butler kaya tumihaya.
The success, but
Try jump Butler away. But may have come earlier than expected. There's still a minute to go in this opening round.
Hindi nagbago ang rugged pressure style ni Willibaldo kaya't medyo nababalahibuhan din si Butler.
Cut back again. The right hand followed it up with a left.
No, he wasn't. Uh, certainly wasn't. And there's the body shots here. There's just that acceleration of pace there and the work of Butler.
And again, really classy stuff from
Pero after ten rounds, nai-award ang split decision victory kay Butler para maging W B O regular belt champion at makuha ang karapatan na lumaban sa W B O Bantamweight crown.
June seven, twenty twenty-two, one of the most anticipated boxing match ang naganap sa Super Arena in Saitama, Japan. Dalawang hari sa bantamweight division ang magpapayanig sa mundo ng boxing. Ang aking tinutukoy ay ang hari ng silangan na nagngangalang Nonito Donaire Junior kontra sa halimaw ng kanluran na nagngangalang Naoya Inoue. Ito ang ikalawang tagpo sa kanilang yugto kung saan natalo ang ating kababayan noong una.
The home crowd now really get behind him. And it's a lovely left to the body. Lovely shot.
It's thirty minutes.
I don't know what the rest.
Who lets him walk away. One minute thirty-five. Has he made the count? He's up.
Dahil sa panibagong W B C Bantamweight belt na naging ticket para muling makasayaw si Inoue, mataas ang tiwala ni Donaire na makakabawi sa katunggali. Ngunit, hindi man lang tumagal ang ating kababayan ng masingitan ng kanan ni Inoue sa closing seconds ng round one.
Hook there from. And right hand puts Nonito Donaire down for the first time in their series, second time in their series. The bell.
Pagdating sa round two, sitting duck na si Donaire sa mga assault ni Inoue.
Now it's Inoue. Inoue, you have to pick your poison. Now it's a left hook.
He needs to get himself together before he tries fire, and that's just the way it is, for better or worse.
Oh, that left hook is going to work.
Ang resulta, second round T K O win for Naoya the Monster Inoue at na-unify ang three bantamweight crowns. Dalawang beses mang hindi natuloy ang bakbakang John Riel Casimero versus Paul Butler sa mga kadahilanan. Hindi naman napanghinaan ng loob ang Briton sa inaasam-asam na kampyonato. April twenty-two, twenty twenty-two sa Liverpool, U K, naging late replacement ang ating kababayang si Jonas Sultan bilang challenger sa W B O regular belt ni Butler. Ugong-ugong na noon na kung sino ang mananalo ay may pag-asang maisuot ang W B O Bantamweight Crown na naistrip sa balakang ni Cuadro Alas. Sa gabi ng laban, nagpakita ng kakaibang galaw si Paul Butler para ma-eliminate ang bigat ng kamao ni Sultan.
Got himself back into world title.
In and out, sabayan ng malupit na ring generalship, bahagyang lumalamang sa laban ng Briton.
And the Smiths, the Sultan's most certainly
Especially has to keep that distance between himself. You know, when he gets too close, just grab him.
good shot. Been on his bike, he's been on his wheels, but he's also made Sultan.
After twelve rounds, matagumpay na nadepensa ni Paul Butler ang kanyang titulo with a unanimous decision victory.
Ilang linggong lumipas matapos ang laban, ginawa ng full W B O Bantamweight World Champion itong si Paul Butler. Mga idol, hindi man natuloy ang undisputed welterweight bout sa pagitan nina Errol Spence Junior at Terence Crawford, tiyak naman na tuloy na tuloy ang undisputed bantamweight battle nina Naoya Inoue at Paul Butler. Bagamat marami ang nagsasabi na mas maganda na lang daw na ibigay na lang ni Butler ang belt dahil ganun din naman ang resulta. Bumanat din itong si Butler nang sabihing parehas lang daw sila ni Inoue na may dalawang kamay at paa. Ano sa palagay nyo mga idol? O hindi na kayo mapalagay? Ang aking prediction sa laban, medyo generous pa dahil hindi aabot ng eight rounds itong si Paul Butler. I-comment nyo lang ang inyong prediction mga idol. Maraming salamat at God bless.